Bukod sa pagbibida at pagpapaganda sa tourist spots ng bansa, nakikipag-ugnayan rin ang Department of Tourism sa ibang ahensya para siguruhing mas madaling mabisita ng mga turista ang mga ipinagmamalaki nating destinasyon. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Mahalagang bahagi ng turismo ang imprastraktura, kaya isa ito sa tinututukan ng Department of Tourism. Lalo't sa tulong nito ay nagiging mas accessible ang isang lugar o mas maayos o maginhawa ang biyahe ng publiko. Mas nakakahikayat nga naman sa tao ang tourist destinations na madaling puntahan. Dito sa Northern Mindanao, ang Laguindingan Airport sa Cagayan de Oro ang nagsisilbing gateway ng rehiyon.
From my understanding, the public-private partnership process initiated by the national government through the Department of Transportation is now ongoing. And we are eager to see this PPP process come into fruition in order that the airport may be expanded and improved.
Dagdag niya, makakatulong ito na makapagbigay ng mas komportable at ligtas na biyahe para sa publiko. Kasama na dito ang pagkakaroon ng mas maraming flight para mas madaling puntahan. Pagdating naman sa mga kalsada, patuloy ang kanilang koordinasyon sa Department of Public Works and Highways para sa pagbuo ng mga daan patungo sa tourist spots.
We have also already proposed additional budget for more roads to emerging destinations for 2024.
Bukod dito, patuloy ang DOT sa pagbuo ng tourism infrastructure para mas maging maganda ang travel experience ng mga turista. Kasama na rito ang pagtatayo ng tourist rest area sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang tourist rest area na ito sa Manolo Fortich, Bukidnon ay ang kauna-unahang naitayo sa Mindanao at pangalawa sa buong bansa.
So far po, marami na pong turista na dumadayo sa Manolo Fortich dahil po sa tourist rest area po. At saka, sinasagot din po namin yung mga queries ng mga guests namin and tourists po dito sa tourist rest area.
Meron ding lounge, charging station, coffee shop, pasalubong center na nagbebenta ng iba't ibang lokal na produkto ng micro, small and medium enterprises, kasama na ang malikhaing gawa ng mga local artists. Dito ay may malinis na restroom na bukas 24 oras at lactation room para sa breastfeeding mothers. Isa si Luan sa mga nakatutok para manatiling malinis ang pasilidad.
Naalagaan ko pa po yung mga anak ko. As a solo parent po, sir, malaking tulong po ito sa akin. Aside sa may trabaho ako, ano pa ako sa mga anak ko. Nakakaalaga pa po. Madami pong makikilala, then opportunity. The rest. Dahil dapat ang utility is hindi lang siya pang kuan, pwede po siya flexible po, pwede po siyang maging attendant at nakakatulong po talaga siya. As in.
Isa lang si Luan sa maraming mga Pilipino na nabigyan ng trabaho dahil sa sektor ng turismo na malaking tulong para kumita at maitaguyod ang kani-kanilang mga pamilya. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.